Ito na yung ginagawa natin na G X seven U B Pro na ano, uh, napalitan na natin yan ng mga transistor at hinugasan ko din, uh, hinugasan ko na din pala yung board. Dahan-dahan tayo <laughs> baka ano. Tapos ito yung mga pinagtatanggal natin ng mga pyesa, ayan, mga resistor at saka ano, ayan. So itong ibang potentiometer yan, hindi yan kasama, ito lang yung mga pinalitan dyan. Nailagay ko lang dyan kasi may ginagawa tayong guitar amp na kalas ko na. Andun oh, hinugasan ko yung board. So may problema pa siya. Nung tinesting ko kasi, di ba, uh, ang tunog, ang problema nito parang kumakaluskos. So bago natin ma-finalize, kailangan uh, matesting natin na nasa good condition. Kaya lang may problema pa siya, power on natin. Para mapakita ko sa inyo mga boss ang problema. Ayan. So pag pinindot ko tong ano, pakinggan mo yung speaker. Ayan o. Ayan, meron pa rin, tapos lumalagapok. Pero sa kabila, pag nilipat natin dito sa kabila, wala na, okay na. Oh, lagyan natin ng audio. So anong problema niyan? So ang pinaka ano diyan, ang pinakatamang procedure diyan ay matuto tayo magbasa ng circuit, mag-trace. Mag-trace sa board kung saan ang problema. So saan yung ano, yung saan yung pinaka problema niya? 'Di ba pag pinipindot natin tong ano ba to, switch ng uh, malabo yung camera ko, ayan, loudness. Yan. Parang awa mo na sa <laughs> ay nako, nasa na talaga ang cellphone ko. Ayan oh. Ayaw na mag ano, ayaw niya na mag ano. Ah, uh, lagyan natin, ayan. Para sa loudness. So pag ginalaw mo to, yung loudness, nagkakaroon ng lagapok dito sa kabila. Yan, lagay natin. May konti pa siyang sabit. Yan. Uh, ano ba yan? Ayan. O, pag ginalaw natin to, yan. Pag pinatay mo yan, may kunting haze pa. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-troubleshoot. Actually, yung mga pagto-troubleshoot at saka pagtitrace, hindi naman yan tinuturo na kusang ano yan eh. Kung nasa dugo mo talaga yung pagiging technician, hindi mo na kailangan i-P M o i-chat pa kung kani-kanino yan eh. Common sense na lang to mga boss. So, dito ang problema sa may switch, pag ginagalaw tong switch, so ano ba yung dapat gawin? Simple, ititrace mo tong mga linya kung saan papunta ba yan, yung switch na yan. Ano mga, <clears throat> ano mga connection yan, kailangan i-identify mo.
Ganun lang naman kasimple yan eh kung tutusin. Sa mga may dugong technician talaga, kahit baguhan lang, makukuha na yung hindi na kailangan ituro yung mga ganito eh. Kasi ano na to eh, very common na lang to o kaya instinct na lang o kaya guts na lang ng ano ng magiging technician. So siyempre, i-analyze mo tong circuit yan. Tingnan mo dito. So ito yung ano, ito yung pin ng ano niya, one, two, three. Bago din yung switch na yan, kaya hindi natin pwedeng pagdudahan yan kasi bagong palit yan mga boss. So tingnan natin yung pin. Itong isang pin, yung kabila, left and right kasi yan, stereo, left and right yan. So may nakatap na resistor. Yan, patay muna natin para hindi tayo magano. So may nakatap siya na resistor, ayan, ah, ayan. three point three, uh, thirty-three K. Yan. So bali exempted na to. Exempted na to kasi nakatap siya ng thirty-three K. Papunta na siya sa ground. Ayan o, ground niya. Ayan o. Ayan o, ground. O, ayan o. Ganon din. So yung dulo naman, ito yung galing ng, ito yung wire na galing ng volume. So ibig sabihin, ang output ng volume papunta na dito, tapos papasok dito. Then tatawid siya ng resistor. Ayan, yung dalawang twenty-two K. Ito, ito, dalawa, twenty-two K. So twenty-two K ito, dalawa. So saan siya papunta? Papunta siya dito sa pangatlong paa. Ganon din itong isa, ta, jumper, yan, pangatlong paa. So exempted na yan. Exempted na yan. So yung gitna yung ititrace natin. Saan ba papunta tong gitna? Ayan. Papunta dito, yan. Sundan natin. Yan, yan yung pag-analyze ng circuit yan. Papunta dito. Ano ba to? Jumper siguro yan. Mga jumper yan. Ayan. Jumper yan. So, yan. Papunta dito. Tapos, ayan o. Hawak ko kasi yung ano. Tapos papunta dito. Yan. Ano ba tong kasunod? Resistor. two point seven. Ayan, two point seven ata yan eh. two point seven ba? Uh, ano, sixty-six point eight. Ayan. So, dumaan siya ng resistor na six point eight din capacitor. Din capacitor. Then, I C na. So, itong I C na to. Ano bang I C na yan? G R C G R C four five five eight D. Yan. Puro G R C naman yan eh. four five five eight D. Yan yung ano niya. So, dito naman sa kabilang linya, ganito din. Ayan o. Yan, takbo. Tapos dito hanggang dito. Yan o. Yan. Actually, hindi naman to tinuro sa amin sa school nung nag-aaral pa kami. Kumbaga, common na to. Na ano, hindi na kailangan ituro yan eh. Siyempre, kung ano, doon ka magsisimula. Yan laging start ng troubleshooting. Kung saan nagkakaproblema, doon ka mag-start, tapos susundan mo yung mga paa-paa niya kung saan papunta. Yan eh, common sense na yan. So, sana tayo dito, yan. Takbo dito, hanggang dito.
Hanggang dito, resistor din ata to, six point eight din to, then capacitor din papunta sa I C. So ngayon, paano natin mano, chichikin natin yan kung may voltage out yung ano, yung I C na yan. Kung magkakaroon ng D C out yan, ito yung isang output niya, tsaka itong isang output niya, malamang sa malamang may problema yung I C na yan. So kabit natin yung camera. Paano bang pag-install nito? Hirapan tayo maglagay nito ah. Ayan. Ay, hirap nun ah. Dito na lang siguro. Hindi rin ata. Ayan. Kita nyo ba dyan? So ititrace natin tong I C na to. Kuha tayo ng tester. Nakasit yan ng D C volts. Ayan. Nakasit yan ng D C. Then, ang gagawin natin, susukatin natin kung may D C out yung ano, yung output niya. So, power on muna natin yung amplifier. Then yung negative, may mga nagtatanong, boss, saan mo nilalagay yung ano? Malamang sa negative yan o sa ground. Yan. Itatap ko yan sa ground. Yan. Susukatin natin ito at saka ito. So, hindi nyo pa makita, ano? Baka ano, hindi na. Uh, atras ko na lang kasi mahirapan na rin mga ano. Yan. Susukatin natin yung kung may out ito. Itong isa. Wala. Yung kabila. Nako, meron. So, ayan oh. Baliktarin ko yung kamay ko. So, naka-ground tong negative. Tapos, ayan. Meron pa rin. Yung kabila naman niya, wala. So, anong susunod na gagawin dyan? A, ito troubleshoot ko. B, magtatanong ako sa iba. Siyempre, ang gagawin ko dyan, a-actual lang kung papalitan ng I C yan. So, di ba? Hindi ko gagawin na magtatanong pa ako sa iba. Tatanungin ko pa, boss, ah, parang may D C out yung I C ko, papalitan ko na ba? Siyempre, ang gagawin ko dyan, o ang ginagawa namin dati, ganito kami dati, yung mga old school na technician. Hindi naman ako ganun ka old school, pero nung time na wala pa kaming internet. So, ang ginagawa namin dyan, para wala kaming internet noon, walang YouTube, walang, walang wifi, walang Google, walang Facebook. So, gagawin namin dyan, actual na namin papalitan yan. Kasi ano lang yung pinaka-reference dati na pinagkukopya namin, E C G, Electronic Component Guide, yun lang. Pag wala kami noon, dahil medyo may kamahalan pa naman noon, di wala. So, kuha ko ng I C, palitan natin yan.
At take note mga boss, nung nasa probinsya ko, pahirapan yung pyesa. Minsan kung may gusto kong sugalan, sa sariling bulsa ko talaga, ano, kumbaga, naghahanap muna ako ng ibang sideline para kung ma-actual ako. Hindi, wala naman kasi mapagtanungan nung time namin eh. Ganun po kami. At siguro mapalad din ako na napunta ako o napabilang ako sa era na yon. Kasi yung era na yon, yung mga gusto maging technician, porsigido talaga. Porsigido talaga. At saka ano kami, sanay kami magsugal. At konti lang yung iyakin nung era na yon. Kaya kung may mga natutroubleshoot kami nun, malamang sa malamang karamihan nun, pinagsikapan namin. Kung nakukuha namin yung trouble, hindi lang dahil sa nagtatanong-tanong kami. Oo, maganda rin yung nagtatanong-tanong, pero maganda rin yung may kusa ka talaga na mag, ano, mag-repair ka para ma-execute mo yung ano, o tawag ba dito? Para mahasa mo yung troubleshooting skills mo. Mahirap naman kasi yung parang ngayon na lahat na lang iaasa sa iba eh. Ultimo value ng resistor itatanong pa sa iba. Kumbaga, hindi naman sa inaano ko yung ngayon, naobserbahan ko lang. Hindi naman lahat. Pero napapansin ko sa kakabasa-basa ko sa F B group, yan ang nakikita ko eh. Kumbaga, mas maparaan kasi dati eh. Kasi wala kang mapagtanungan eh. So, ito yung I C na ano natin, papalitan natin. Ito naman yung bago. So, may position din yan. Maniwala kayo mga boss sa mga bagong technician na, na manonood dito. Ko, sa mga bago ha, sa mga bagong technician na manonood dito. Sa tingin ko, kung nakakaranas kayo ngayon ng, ng difficulty o paghihirap sa mga troubleshooting nyo, <clears throat> kaunti lang yan mga boss sa mga dinanas namin. Hindi naman sa dahil sa pinagmamalaki ano. Sinasabi ko lang yung katotohanan. Kasi iba talaga yung panahon na ano eh, na Wala ka talaga mapagtanungan. Sariling diskarte mo talaga. Diyan ano, diyan ma, diyan talaga lalabas kung ano, kung anong klaseng technician ka balang araw, anong karakter mo. Kaya yung iba nun, pag hindi talaga walang budget, <clears throat> walang budget mag-aral, wala, tigil. Dalawa lang kasi nun ang gusto maging technician. Pag wala kang budget mag ano, pangpaaral, walang pampaaral sa yung magulang mo, pwede ka na mag, ano, ah, yung tinatawag nila na experience actual. Mamasukan ka ng mga shop, ma mangangamuhan ka, mangangamuhan ka, tapos ano, tawag dito, lahat ng ipapagawa sa'yo, iutos sa'yo ng ano, susundin mo para maturuan ka lang ng kapiranggot na kaalaman. Ganun po dati. At wala po sa amin doon nung nag-aaral kami. Kahit na nakagraduate naman kami noon eh, hindi pa naman, halimbawa nakagraduate ka na ng school, hindi pa naman sabi na magaling na magaling ka o ano, may alam ka na ng mga basics. Para pag naisalang ka na sa mga shop, kahit papano, alam mo na yung gagawin, alam mo na yung mga step by step. <clears throat> Pero yung mga trouble-trouble, matututunan mo na yan sa paglipas, <clears throat> sasamid ako, sa paglipas ng panahon. So try natin, mga boss. Sukatin natin ulit kung may D C pa dito. Power off. So ito yung may D C. Ayan, zero na. Yung kabila, zero na. So try natin pindutin to. Volume natin. Okay na, wala na yung lagapak. So ginawa ko tong hiwalay na video pero i-add ko din doon sa ano kasi ah, napapansin ko lang na nawawala na po yung troubleshooting skills ng mga ah, bagong silang o bagong tubong technician. Ang nangyari, nagiging technician sila dahil na lang sa ano, umaasa sa tanong. Yan. So wala na, hindi na nagto-troubleshoot. Yung pag-analyze ng circuit wala na kasi iasa na lang lahat sa tanong. Lahat tanong. Yun ang isa sa hindi rin maganda. Walang masama magtanong. Pero wag naman lahat itatanong mo. Ultimo color coding resistor, kung pag-analyze ng circuit itatanong mo pa. Eh wala na. Uh, technician di tanong ka na nun. Hindi naman sa inaano ha, wala sanang masaktan. Pero sinasabi ko lang yung reality na napapansin ko. Kung hindi naman kayo yun, huwag kayong masaktan. Hindi kayo tatamaan kasi hindi naman kayo yun. <clears throat> Kung kayo naman yung ano, kung kayo naman yung napapansin ko na puro tanong, eh Uh, magsumikap po kayo. Hindi po yun sa dinadown ko yung ano, yung mga tao-tao. Hindi ko po sa dinadown. Kumbaga, minumulat ko lang o ginigising ko lang kayo sa realidad na dapat ano, baka napupunta na kayo sa maling landas. So, bakit ko sinasabi para magmagaling? Hindi po. Hindi pa naman ako magaling. Kumbaga, binabahagi ko lang kung ano yung experience ko na kung ano yung mga naranasan ko dati na, na malaking tulong kung anong meron ako ngayon. Yun. Yun lang mga boss. So maraming salamat.